Ika one hundred fifteen days niya karon, oh. Kunti na lang yung pinapakain ko sa kanya na, you know, yung sabaw niya. Nilagyan ko lang ng darak. So, ito pala yung tiyan ng ating inahin ngayon, ika one hundred fifteen days. Ayan, nagpapakain pa rin ako kahit ano na, yung one hundred fourteen days. Pero bawas na yun sa feeds. Tubig lang, tapos nilalagyan ko ng uh, darak. Tapos yung tiyan niya, ganito na po. Oh. Tingnan natin sa likuran. Sa kabila. So yung didi niya, bumabagsak naman na siya, pero hindi pa rin as in yung ano, yung may mga gatas talaga na yung nabubuo. Ayan. So hindi pa siya ganoon talaga na ano, sa tingin ko mga dalawang araw pa bago to siya manganak. So bali one hundred fifteen ngayon. Siguro nasa one hundred seventeen days to siya manganak. Isa na kasi to sa palatandaan ko pag uh, malapit na talaga siyang manak yung didi niya. Ayan, pagbabagsak na talaga yan siya. Tapos, ito, may mga gatas na to dito na mabubuo. Eh, sa ngayon pa kasi wala. Ayan, parang, ano, wala pang gatas talaga na yung parang matigas na siya tingnan. Ayan, so one hundred fifteen days. Uh, nung mga nakaraang pagpanganak niya, one hundred seventeen talaga. six hundred sixteen o one hundred seventeen. Pero hindi pa siya umabot ng one hundred eighteen. So, kahit one hundred fifteen, okay lang. Kasi parang nakasanayan ko na nanganganak siya ng ano eh, one hundred seventeen days. So, yung pagkain natin sa kanya, nagbabawas na ako ng feeds. Feeds lang, pero yung darak nandun pa rin. Parang ano lang, pasarap sa kanyang pagkain. Yung tubig, lagyan ng darak. Pero yung feeds, konti lang. Siguro mga one-fourth lang para kain niya. Tapos tatlong beses ko pa rin siya pinapakain. Tatlong beses pa rin para makainom siya ng tubig. Tapos ito na pala yung ginawa namin na tubo para sa kanyang uh, farrowing pen.
Yan, pag malapit na talaga siyang manganak, tsaka pa lang namin to i-assemble dun sa kanyang kulungan. Yan, ito yung tubo niya na size two. Size two S forty. one to forty yata yung isa nito, one to sixty. So sinukat na namin to yung haba niyan dun sa kulungan niya. Bali, ipapasok lang namin to siya sa butas. Dito sa mga butas na to, dito namin siya ipapasok. Kasi dati yung ginagamit namin kawayan. Uh, para hindi na kami lagi kumukuha ng kawayan tuwing nanganak siya, uh, bumili na lang kami ng tubo. Yung uh, two inches yung laki. Tapos S forty yung kapal. So ito lang po muna yung update natin mga kababoy. Di pa po nanganak yung aking inahin, hundred fifteen days.